Hi guys! Welcome to my vlog! So for today's video, we will be cooking kinason and kasag. So after natin hugasan yung kinason, nag-prepare na tayo dito ng ingredients like tomato, atsal, ginger, and green onions. And then, nagpainit lang tayo ng pan. Nilagay yung kinason at nilagyan natin ng tubig. Pinakuluan natin at nilagay na natin yung mga ingredients na prepare natin. And then, lagyan natin ng konting asin, Magic Sarap, and pakuluin muna natin. Tikman muna natin. At ayan, okay na siya. Masarap na din siya. So, now we will proceed to our second sud-an, the kasag. So, nagpainit lang tayo ng pan at nilagay yung butter. And then, nilagay na din natin yung uh, garlic. At ayan, nilagay na natin yung ating kasag na fresh from the sea. Gumagalaw-galaw pa talaga, oh. At ayan, pag medyo pula na siya, ilagay na natin yung Sprite and patis. At pakuluan lang muna natin. At hintayin lang muna natin na mag-drain yung sabaw niya para bumabat talaga yung lasa niya sa kasag. At pag ganyan na yung itsura niya, ay pwede na yan. Itadakimasu!